Narito ang iba't ibang eksena sa pasabog ng BINI Girls Group sa kanilang concert na ginanap sa Frontier Theater kumakailan lang.
Ng buhay ay di karera. Buhay ay
High energy naman ang lahat na sina Eya, Stacy, Gwen, Maloi, Colet, Mikha, Jhoanna, and Sheena. Napakagaling naman ni Mikha tumugtog ng gitara kaya naghihiyawan ang netizens. Nakakaindak naman ang kanilang dance performance ng BINI Girls. Trending ngayon ang BINI Girls Group sa ating bansa dahil magaling at mahusay ang bawat performance ng mga ito. Tuwang-tuwa at satisfied ang mga nanonood sa kanilang dance stage performance. Magaling naman ang chemistry ng bawat miyembro ng BINI Girls sa sayawan kantahan.
Balancing on this tightrope, I better fall from the sky.
So far, magaganda naman ang bawat eksena ng kanilang mga pasabog ng BINI Girls. Kaya ang comment ng netizens, sulit daw ang kanilang binayad sa ticket ng concert.
Bibigay ang puso.
Congratulations, BINI Girls! Successful ang inyong first solo concert. Sana marami pa kayong mapaligaya.